Guys, tayo mag-grocery ngayon. Samahan niyo po ako, mga mamshi guys. Apple cider. Are, organic ba yan? Organic yata to eh. Organic. Kaya mahal. Ito. Organic din. Ah, pag organic, mahal. Ibig sabihin, Pasko na guys. Wow! Yan. Yan. Yan, sasarap ng biscuit nila, oh.
Yummy!
Ito pa. May strawberry. Yan, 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 yan. Ano to? Peach. Yan, may queso de bola na guys.
What?
Oh. Oh, queso de bola. Ay, hindi queso de bola. Ano pala to? Hamon. <laughs> Naduling ng mamshi. Hamon pala to guys. Hamon. Hamon, hamon. Wow, parang ang sarap nito.
Wow!
Sarap magbuko salad.
Yummy!
May, may langka. Ne, sarap nito panlahok, oh. Ano to? Original sinan sinantulan. Wow, may sinantulan na dito.
Wow!
May sinantulan guys.
Yummy!
Ito naman, sinantulan din. Ba, ang galing. Parang gusto ko kumain ito. Kain ako. Gusto ko kumain ito. Bili tayo guys. Sarap nito.
Wow!
Minsan gusto ko kumain ng ano,
What?
ganito. May ganito pa tayo? Wala na. Na.
Hmm, parang wala na.
Wala ganitong nakapak. Wala ano. Lata lang.
Pagkain doon.
Kaya gusto ko kumain minsan ng fruits. Kaso lang nakalata.
Yummy!
No choice. So, ice cream. Wala naman tayong pambili.
Ayan. Hanggang tingin-tingin lang ang mamshi. Na? Kasi wala tayong pambili. Ayan, ito mga chocolate. Oh. Ayan, ice cream. Wow! Wow. Ang anak ko, busy. Busy, busy na.
What?
Guys, oh, tingnan mo to. Ang daming tinapay. Ang sarap nito.
Yummy!
Gardenia to.
Hello?
Ito, gusto mo to?
Oh, may miss call ka. Alin? Yung
Yun ang sinasabi ko keso de bola.
Ah, layo. Baka iisa lang din yun.
Ay.
Branch lang yun.
Magkano ga dito ang Reno? Minsan ako nagamit nito sa pagluluto.
Ah, okay.
Wow! Tingin nga tayo dito ng ano.
Talagang paalam ko mga may mga certification din. License,
Bili na pala tayo kandila, guys. Walang kandila dito maliliit.
Ah, hindi ko pa na
Nagsisindi kasi ako, guys, sa undas.
Ang layo naman, doon ka lagi magpapa-adjust.
Sa undas, guys, kailangan ko magsindi. Para sa aking mga mahal sa buhay na yumauna, nagsisindi ako sa may pinto namin para, alam mo na, para naman sila ay maging masaya, saan man sila naroon at kapiling ng ating Panginoon.
Oo.
Ayan. Ayan. Ito mga paminta, guys. Yan.
Aba, ayos yun.
Ano to?
Kaso buwan-buwan ka bumalik. Sabagay, sasakyan ka naman, lapit lang yun. Pero mga sasakyan, thirty minutes lang iyon. Sabagay, magkano lang sa Calamba.
Ayan, guys.
Tapos, Caroline,
Yes, ito ang ginagamit ko pagluluto, Mama Sita. Mama Sita ang aking gamit. Bumili lang ako, guys, sa maliit. Wala kasi tayong budget. Ito lang ang binili ko. Walang budget na mamshi. Ito lagi. Meron pa naman ako doon.
Kawang-kawang.
Ang binili natin na suka ay apple cider na American. Wala kasi yung ano dito. Sukang pakurat. Ano pakurat? Tama, sukang pakurat. Masarap siguro to, sukang pakurat. Ne, tignan mo tong suka. Sausawan to ano?
Mm, sausawan.
Sukang pakurat. Sausawan ng bayan. Masarap siguro to. eighty pesos. Isa dito sa apple. Dini, alin masarap dito? Ito o ito?
Baka ito mo, sa sausawan na. Babaluto ko na lang.
Hindi na apple cider. Hindi na apple cider. <laughs> Bumili na ako ng kandila. Tsaka, walang binibili kong suka dito. Yung suka ang binibili ko, guys.
Kumakain ng mga ano, ng mga manok.
Ay, eh. Ah, tignan mo na. Magbablog ako eh. Oh.
Oh.
May keso na, guys.
Yummy!
Ano? Baka? Ikaw, please follow and share, guys. God bless. Thank you so much. Subscribe.